Oh, yan na. Ha? Ah, bintana, design, oh. Hindi pa tapos yan. Kailangan ko ng malaking makina para pantabas doon. Oh. Ha? Ayan yung kay Ronald. Yan. Tapos na yan, ha? Yan. Ang hinihintay. Hamba. Hamba rito. Ito. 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 Ha? Oh, yan. Oh. Hamba uli. Oh, ano si Ronald? May puruhan na. Tapos na yung kwarto. Ha? Ito, tapos na rin to. Ito. Oh. Ha? Ayan. Ayan ang lababo niya. Ha? Si Ronald. Oh, ayan. Tapos na. Hamba uli. Hamba. Oh, ito, kubeta. Ha? May plastering na yan. Oh, hamba kailangan. So, yun. Saka na yung mga tubo na yun. Ha? Ito yung kay Kuya, oh. Ayan, lababo. Ha? Ayan, tapos na rin yan. May mga palitada na yan, oh. Oh, ito, tapos na rin ito. May palitada na. Yun na lang. Oh, ang kubeta, hamba, kailangan. Oh, yan, hamba. Ito. Oh, itong loob, may palitada na yan. Ha? Ayun, green. Hugas ang plato. Oh, ito na lang, papalitadahan dyan. Yun. Oh, yan, piniliin muna, ha? Oh. Marvin. Oh, ito yung semento natin na binili. Ha? Tatlong po yan. Tatagal yan ng mga 10 araw hanggang 2 linggo. Kaya natin, tira pa tayo rito. Ayun. Ha?
O, si Kuya, kailangan ng kuryente para ma-instalasyonan yung baba at may handa na. O, ito yung mga pinapagawa ko. Ito, pandesign sa bintana. Yan. Precast yan, precast. Yun pa. Ha? Para sa bintana yan, ilalagay ko sa bintana yan. Ang kailangan ko, sander na malaki. Panghiwa, pantabas. Pagpo 45. Ha? Sa susunod, pag nagpadala ka, baka bumili ako noon. Pagkatapos nila sa baba, ayun, saka papanik para palitadahan to. Ha? Pagbili tayo ng bakal, bibili na rin ng bakal para dito. Ha? Pambarandilya dyan, para may harang na. Ha? Okay? Ayun ang hagdan, oh. Ha? Magkakaroon ng kaprasong storage. Pero doon yan sa loob, sasaraduhan to. Para merong bide-bidega roon. Punta ka ng gamit, ha? Yan, ha? Kita mo yun, design na yun sa ilalim. Meron pa yun, sa gilid, dalawa. Tapos, bibilog yun, papaganoon. Bibilog na papaganoon, ha? Pag nakabili ako ng makinang malaki, titirahin ko yan, pakita ko sa iyo kung paano sistema niyan, ha? Ayun. Tapos na to. Yun lang kay kuyang yun, oh. Baka tong linggong to, matapos yun. Balik sila doon sa tagiliran. Kaya puntahan natin. Ayun, nag-uumpisa sila doon sa taas. Pinatigil ko dahil nag-uulan, nabagsak ang semento, ha? Pero pagkatapos sila sa loob, ayun na, babalik sila riyan. Ha? Yung likod, tapos na yun. Papaganto na tayo. Kapraso na lang to, oh. Ha? Okay? Lapit na. Bubong na lang. Pag nabubong na, nakaporma na yan. Ha? Ito, may design to rito. Maganda to. Pag natapos na ilagay yung design dito, maganda to. Yan. Yung opening na yan. Ha? Magkakaroon tayo ng isa pang CR dito. Common CR. Para yung mga bisita dito na gagamit ng CR, hindi na papasok sa loob ng bahay. Diyan, diyan. Magkakaroon tayo dyan. Diyan ko ilalagay. Ha? Okay?